Yung magandang magandang araw mga kadyano. Ayan. Nagwalis-walis muna tayo sa umaga kasi marami na pong bisita maya-maya. Ayan. Medyo marami pong uh, nagkakalaglagan dahon. At ayun nga pala mga kadyano, nagpapagising lang po tayo dyan kasi maya-maya po is uh, susunduin natin po sina Lola Huling. Ayan.
Tangkad pa rin ako sa'yo. Oh.
Oo nga, no. Ay, oo, galing.
Ano niluluto mo, Madam Sharen?
Eto, magmiminudo ako.
Dodo.
Minod.
Hotdog.
Hotdog jumbo.
Ano?
Meron.
Meron pa ka ano?
Minudo. Iprito muna natin ang bagya to. Para mas okay. Bago tayo mag-isa. Yung kaldereta ni Sir Robin.
Best ano to?
Ayan. Kumain ka na pagkatapos, oh. Yung kaldereta.
Hmm.
Ayun yung kanin, luto na yun.
Best na ano ko to?
Kalderetang bibi.
Baby.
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 Ikaw ah.
Kalderetang baby.
Bibi.
Baby. Bibi ba? Bibi.
Ducks.
Baby, baby.
Babad na ba ito? Oh. Hello guys. Kailangan simot. Sarap eh. Oh, ay! Ano na?
Tara na. Hello. Ay, walang tao. Malapit bang hardware dito? Patambakan natin ng graba yun.
Opo.
Ay, sorry.
Dito ka na yan ah. Sabi.
Sa hulihan.
Eh, sa likod na rin kayo.
Hindi nga.
Baka mahilo, baka mahilo siya eh.
Mainit yung room.
Mahi o kaya, buksan yung bintana, baka makapasok kayo eh. Sarado nga yung pinto. Ay, ako na nga lang.
That song is brought to you by Solmux for Kids, ang pag-agap sa cough bago lumala.
Palibasa wala sasakyan si Lola mo kaya. Opo, okay na. Teka, teka.
Wish time is nine thirty. There's a lot of choices to make when buying a car.
Ginawa natin driver si John.
Fun or performance. An upgrade or a classic. Power or comfort.
Mainit daw ro. Mamaya.
Why choose when the Hyundai Tucson Hybrid has it all? Get the full performance
Ipapasok na sa driving school eh, yun.
Oo.
motion drive system, the full efficiency of smart regenerative braking, and the full safety
Eskwelahan yung dulo eh.
Masaya doon. Maraming
features of Hyundai
Yun yung dating
estudyante.
Smart Sense. Get it all with the Hyundai Tucson Hybrid.
lupa ni Tito Lito, binenta rin.
Make your smart shift today.
Hmm.
Na binenta kay, binigay kay, binenta ni Tatay dito.
Traffic.
Naku po, paano ngayon tayo niya?
Kaya yan. Baka meron.
Pag, pag nag-go lang ito, tsaka tayo makakakuha.
Kaya yan.
Ginagawa ron eh.
Hmm. Sana maganda gas dito.
Kuya Brown.
Kadaing kahoy din sa tabi ng ano.
Kaya itong attendant.
Nasa tao.
Ito lang ang kumikilo.
Ay, meron.
Ayan.
Ayun.
Kuma, kumuya pa, kumain siya. <laughs>
Parang malayo ngayon sa Lapungan Reta.
Hindi, di di tayo nagdadaan eh. Kasi highway na eh.
Hmm.
<laughs> Unang-una kita na nga. <laughs> Sa bisita. Babaan tayo na. Hmm.
Saan nyo? Maganda. Dandahan lang, baka tumama nyo sa bakod.
Teka, teka, no, huwag mo ba kaka...
Yan, okay na yan. Labas niyo lang yung paa nyo.
Happy birthday!
Ay, nako.
Sagit ka muna, Nang. Lalabas muna ako.
Ayun, napaganda ng palay yung sapal.
Sarap po. Eh, hindi hindi kumainit yan eh.
Darating yung Tatay Tekram niya.
Ah, dito. Pagsabay na lang. O, pahaba na lang din. Pahaba na lang.
Magandang kantahin mga kadyano.
Ikaw tagabantay, ikaw yung mga ano dyan.
And they call it puppy love. Oh, I guess they'll never know.
Walang echo, mahina.
Wala kasi amplifier eh.
Walang echo eh.
Siyempre, sasabihin mo mali. Cesar nga, may tagaluto. May gatasa. <laughs> May tagalaba.
Magandang usapan to.
Magandang lalaki naman yung pangasawa mo.
Meron siyang tagasaing.
Ay,
Mm. Meron dyan sa kalatag ng banig.
Paano kung love mo tapos walang makain po, no?
Hindi ko na argabyado, magandang lalaki ng pangasawa mo.
Nakakatawa naman. Masaya ang birthday ni Brian.
Maganda.
Eight.
Kasi yung tanim, Ang ganda ng palay ngayon, kaso nga yung alaga.
Three.
Mm. Magkapatid na, maglaki.
Ay, Eric! Mag-ready ka na!
God bless, God bless. Sinong nagbe-birthday pare?
Si Brian!
Brian, magpila na eh.
thirty-five siguro. Ayan.
Ah!
Ay, dumating na.
Andiyan na.
Ayun, yung maganda.
Kumakit na.
Myla po eh, si Myla.
Ano to?
Manok po. Manok.
Sana may kahoy. Madal yung kahoy sana.
Sana binigyan mong panggatong. <laughs> Joke lang.
Hindi na kumuha kayo doon.
Ayun pala eh.
Ayos ang
Tapos na eh. <laughs> Patapos na.
Kung mag-ano po eh, umuulan din.
Dapat
Mayayari na, mayayari din naman. Ayan na siya.
Oo. Magastos sa gas.
Ah.
No, magastos sa gas talaga yan. Kadaming kahoy.
Tama yung gulay po.
Sa
Buro.
Sumabay na rin po kayo kumain, Tito.
Menudo. Pansit. Ito yung kalderetang bibi.
Alas onse medya na pala.
Eric, bigyan mo ng plato si Tata. Saka yung mga
Tara na po.
Tata, mga ate. Ay, kuha ko
Ano na,
Action five oh.
Good morning,
Ay, good morning po mga katekram. Ayan.
Parang napaka ano kasi, komportable.
Alam.
Pagka ganito ano, ayan, gaya po kay Kuya Janno.
Ah, yes. Kapal.
Kuha ka na ng lechon.
Si, si Ma'am Lenny, yun yung si Tita Kubota.
Hindi, si Ma'am Lady.
Ah, Lady.
Uh, Ma'am Lady.
Si Ma'am Lady tsaka si Ma'am Kubota, isa lang.
Ay, hindi. Uh, magka... Mga si Bray Angel.
Ayun, thank you po, Ma'am Lady.
Amoy ko pa lang, nahilo na ako.
Mapapalaban tayo sa lechon, napakalaki. Ano ba yan?
Ay, Tekram! Sandali lang.
Oh.
Kailangan subuan mo si Tekram.
Ganon?
Isang malutong na ano, malutong.
Ito po, ito po.
Okay lang. Si Bray talaga ganito talaga.
Maliit lang, maliit lang. Sobrang liit lang.
Brian, gusto raw ng lola mo ng balat.
Ay, balat! Bray, awakan mo. Dito mo hawakan. Subo mo kay Tekram. Tekram, dito ka.
May pasubo si Bayaw. Ang laki naman, Bayaw. Hatiin mo. Hindi ko masubo yan. Ayan. Mm-hmm. Ah.
No, nagulat ako, ang laki na lechon ah.
Kaya nga, laki nga eh. Malaman.
Eh, ano eh, ah, hindi kasi iba sa atin yung maglilitsyon, kaya hindi tayo ano, hindi tayo tinipid.
Mm. Kaya nilakihan. Ang laki ng laman.
Mm.
Ayan yung mga kumare ni Tita Lota.
May bahay na siya, oh. Ay, siyempre. May bahay na siya.
Paraan tayo.
Kumuha ka na ng partner mo niyan.
Kulang na lang may bahay.
Bahay na lang, ay, partner na lang ang kailangan. May bahay ka na eh. Sabihin mo na.
Darating din yan.
Ah, darating.
Mm.
Oh, game, game. Kumare, magsalita na kami.
Senior ng team. Senior ng team.
Nagkikipag-birthday kami kay Brian. Happy birthday!
Lahat babati na happy birthday kay Brian.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Brian! Ganun lang, oh. Kaya nabati natin.
Ap- apat yata tenga nito. Ay, hindi. Nabalatan na lang pala.
Bale!
Baka nahihiya.
Ay, lalakad, lalakad, lalakad.
Ay, si Mary, sa'yo ah. Araw-araw pinapanood kita. Dalawang beses ang Tama si Jano.
Ayun si Kuya Ram. Ano din po si Jolly Vlog.
Kain na po.
Ayusin lang natin ito para makakain. Sige po, dyan na po.
Lagyan mo na lang to. Tay, ay, kuya, para doon.
Ay, pork. Ito na rin.
Ingat kayo.
Opo, opo.
Dito.
Oh, paalis na rin po pala kayo.
Oo. Kami una, kami huli rin. Ano ba naman? Ah, maiwan na. Ay, iwan na kami.
Ay. Okay.
Nasaan si Nanay Lota?
Wala, umalis na.
Wala umalis sa kanya.
Baka sa birthday ko.
Kailan ba birthday?
February.
Tagal pa.
Naku po, eh, kabuan ko sila.
February.
February.
Kasunod lang kayo eh. Balahaw yata. May kwan dun eh, buhangin.
Sasakay daw? Sasakay daw?
Sakay kayo para mabayad. Pampabayad ka.
Oo. Kaya yan. Lulubog yan, wag.
Sasakay.
Balahaw. Ba talaga?
Grabe si Robin ah! Grabe naman yan! First love, ngayon ko lang nalaman yung si Robin! Paraan na kami.
Siyempre para magkumapit.
Okay, maraming maraming salamat.
Bumaon eh.
Bye-bye.
Bye.
Ay, si Tito pala. Si Tito susunod na. Tito, Tito.
Ingat kayo.
Sige, after mag-aayos-ayos na po kami.
Palalayas na rin ako.
Alayas ka na rin.
Oh, ate mo.
Si Tata, no?
Abay, ano po wala sila, Tito?
God bless. Kung may panahon kayo, pupunta kayo sa pista.
Ay, opo, opo. Thank you.
Thank you rin, thank you rin. Salamat, Nay.
Tatay.
Salamat, salamat, salamat.
Sige.
Bye, Chris.
Puntahan natin naman si Lola. Tsaka si...
Si Lola Huling naman.
Ayan na, Lola! Huli! Ay, ay, po! Sama na po!
Alis na rin sila.
Alis na rin kami.
Ah, alis na rin kayo. Kaya pala sabi ni Jano, lalayas pa rin siya.
Ganyan po talaga paminsan-minsan, pag nagkasawa, papalit-palit. Tama. Yung pasalubong ano nila, take out.
Ere, oh.
Okay, So si Ka Jano na lang po bahala po sa inyo, ha, Lola.
Kumain na.
Lola Huling, maganda pa din. Ay, ilang taon na po kayo?
ninety-four.
Malakas pa, ano?
Mm.
Malakas pa ni Lola.
Lakas pa. Oo. Sana abot tayong ganito, no?
Kaya yan.
Amen, amen.
Ako kung umabot, anak ako.
Si Lola.
Sana kayo din po.
Huwag mo sabihin abot mo, tataas ka.
Iba yata yun ah.
Sa edad!
Hindi yung, hindi yung height.
At syempre si Tita.
Si, si, si ate, ano nga, parang dalaga pa, oh.
Kala daw kung sinong bata anong kasama ko. May nakatirintas.
Ah,
<laughs> Nga no.
Maganda nga ng look eh.
Kinakilala ni Lot eh.
Papaganda pala ako.
opo naman.
Talikod ka. Nakatirintas eh.
Eh, paano nakaganon ang buhok
Ko? Bakit?
Pang high school ah.
Kasi eh, kung magkasama ka ako, tawanan doon.
Parang estudyante eh, si Alicia. Parang estudyante
Ma maisipin mong bigla ako mag-asawa.
Kasama pala eh. Sino si Ina na bata.
Tuwan-tuwa naman ako. Totoo kaya yun? Ilang ka kung maganda ba ako?
Oh, syempre. Maganda naman po talaga kayo.
Bagay
Pero lalo ka lalo pa nung mga twenties ka talaga.
Oo, nako talaga.
Sobrang dami mong nanliligaw.
Medyo.
Ah, <laughs> mga foreigner yata.
Ay, hindi.
Ay, hindi naman.
Hapon at saka Chinese.
Foreigner nga.
Foreigner nga. Hindi ayoko na ang Amerikano.
Uh, Diyan na po bahala maghahatid po sa inyo, ha? Uh, tita, Obray. Pag-thank you ka sa kanila pag-visit.
Eh, siguro, siguro, Brian, siguro next year. Baka ayos na yung kanya, no? Baka hindi na abutan ng next year na isang birthday mo yung, yung kasal.
Brian talaga, lagi ako yung ano.
Tinuturo.
Yung <laughs>
Sino ba?
Baka ay nga hindi mo magustuhan yung pasyal mo. Kaya,
Ay, maganda yun. Ikaw ang pinagpapasya, bo.
Ganun po ba yun?
Oo.
Okay ba yun?
Yun ang sinasabi ko.
Saka yung panaginip mo niya, alisin mo.
Maganda. Balik, kabaliktaran yun, Mary. Kabaliktaran. Huwag mong isipin yun.
Oo.
Ni babae nagpapatyan.
Mm.
Masama yun eh. Iisipin na, isipin yun.
Eh, wala yun. Si Cesar yung nahalik sa'yo. Nawawala si Tita Lota.
Umuwi na.
Pinauwi ko na.
Wala ay kang mahalik sa kasabi niya.
Oo nga naman.
Ah, kaya pala umuwi na si Tita Lota.
Ay, ba yung
Nagtabo yan.
Brian, maraming humalik.
<laughs> Ay, naging nagkisan doon eh.
Nako.
Ano?
Tara na.
Kayo sa amin.
Ingat kayo.
Jano,
Alis na kami, bye-bye.
No.
Thank you. Alis na na sila, Lola.
Ingat, Jano.
Sama ka?
Madam Sharon. Alis na sila, Lola.
May ano rito, Alfonso.
Alfonso?
Ayan, may kasama ka mong bata ako. Ha? Sabi mo, may
Hindi siya si Tita Lota may sabi sa akin, talay. Sino ba yung bata?
Si Tita Lota.
Ito, mo na ako, nagtirintas kasi ko, nakabuhaghag yung buho.
Bagay po sa inyo.
Ay, gano'n. Ah, sige, pero
Parang estudyante lang, ano? Parang estudyante.
Bye-bye!
Sige po, thank you. Bye.
Salamat, ano.
Opo. Thank you, thank you, Lola. Ay, alalayan pala si Lola.
Ganda na yung pala. Tanim, ganyan.
Oo, mabulas.
Naalala sa'yo si Brian. Hindi, ito. Hindi, dito
<laughs> May gagawin ka pa ata.
Ma, mamaya.
Nakaraos. Ikaw niyo yung pinto.
Ay?
Medyo naka, di nakalaki. Bagsak niyo konti. Yan.
Okay na.
Mm, okay na.
Hindi, hindi nila, hindi. Si, si Brian na nagtulak eh.
Mm. Ayun, ang tulak.
Hawak kasi. Hindi mabitiwan ako yung ulam, hindi ka mabitiwan dyan.
Hindi na siya nakatingin na ganyan. Mabuti, pinagbigyan.
Parang ka dyan, aso. Yeah. Kita na kayo.
Oh, ang daming cellphone tinda na nito. Okay.
Pasok ko dun muna sa akin. Kailangan dito eh.
Okay.
Kukunin ko muna sandali ko.
Bababa rin ako.
Bababa ka rin ba?
Mm.
Ano sa barina?
Yan, yan, ganyan. Mm.
Hawak kay si Jano. Hindi ka na.
Hindi pa pala yung kaso niya. Ayoko siya.
Mahilig ka magdaan, matiyo sa gilid. Ayan. Bubuta ako, pupunta ka na ako.
Diba? Tama mo.
Uh-huh.
Yan, dali yung ginawa kong tuloy. Ito, lumusot. Hindi ka tumapak na. Oh.
Oh!
Oh!
Kaya, kaya, kaya. Hindi, hindi. Okay lang.
Kumain ka mo. Gandang para. Teka na, huwag kukunin ako.
Saan ko na lang. Ah, may kristal na lang siguro.
Oh, sige mo rin.
Thank you. Bukas naman.
Oo. Salamat ano.
Ay, bukas naman tuloy. Sa susunod pala.
Oo. Maambon dyan, eh.
Kita ko.
Salamat.
Mm. Yeah. Ay mga kadyanon, tapos na yung ating lakarin. Uwi na tayo.